Good morning, mga ka-hunter. So, magbo-booster naman tayo ng Booster 76. Naisali na natin dito. At tayo ay magdidilig sa ating halaman. Ang papaya ko, mga ka-hunter. Bubuhusan muna natin yung ano, lulusog na ng mga manok ko, mga ka-hunter. Yan yung luwano ko, mga ka-hunter. Binili ng 1,2. Doon yan sa Basilan. Mura lang yan. Dito, grabe ang mahal. Yan, mga sesyon na yan, oh. Sesyon na niya yan. Itong luwano. Isa lang yung tandang ko, mga ka-hunter. Good morning, good morning. So, magdidilig tayo. Itong santol ko at marang. At may mga pinasibol na ako dito. Marang yan, mga ka-hunter. Kita nyo ba yan? Ito. Marang yan. Nabili ko sa Tagaytay. Sumisibol na siya, oh. Hindi ko man siya nakain, pero yung buto, palakihin natin. Isipin nyo, ang liit niyan, 185 ang isa. Yan. Malaki na. Pinasibol natin dito sa ating kwan. So, sprayan natin ng Booster 76. Mabilis siyang lumaki. Ito malaki na konti. I-ano natin yan. Ilipat natin ng lugar doon sa lupang maganda. Alagang Booster 76.
Ito kailangan na alagain yung marang. Dahil walang marang dito sa Laguna mga kanter. So ito naman mga kanter, ilang araw na to. So malalaman natin na talagang sisibol siya kasi tingnan yung berdeng berde oh. So santol to mga kanter ginawa ko. Sprayan lang natin. Pag mabubuhay na to, saka natin tatanggalin. So dito malalaman natin mga kanter na buhay na dahil yan. Sumibol na yung dahon niya, lumalabas na. Oh, malalaman natin buhay na dahil makikita naman ninyo. Talagang lumalabas na yung ano. Sprayan din natin yung puno. Okay. Marcotic. Tapos sprayan din natin ang ating marang. Ito malaki na ito mga kanter. Kung ito ngayon hindi pinuputol, hindi ko naputulan. Siguro ngayon may bunga na. Tingnan nyo ito, ang bilis ng lumaki nyo. Gawa yan sa booster 76. Pangapat na beses na ito mga kanter na lagyan ng booster 76. So ito talaga yung pina-priority ko dito, kaya bumili ako ng booster 76 para bibilis na nga lumaki.
Galing Basilan pa ito mga kanter. So marami sana to, kaso maraming humingi din sa similya niya.
Alpha 1. Si Bea wala pa dyan. ID ni Bea. Sino Bea?
Yung pinasibol ko dito. So sa ngayon, ito na lang natira.
Copy. Di nagpatik ng motor yun. Ano sila? Pumasok na.
Ito talaga yung pina-priority ko dito. Sana lalaki na siya. Bubunga na ito. Parang basilan lang. Ang bango pa naman ito mga ka-farmers. Kanta. Yan o, tignan ninyo yan. Binugbog din yan eh. Eh, yan namatay. Tatlo sana yan oh. Sana tuloy na yung laki nito mga kanter.
Tower, tower. Anong oras?
Tower, ngayon lang ba nangyari yan?
Buhusan natin yung puno niya.
Wala yata radyo sa tower. Anong oras nangyari yung pag-collapse ng ceiling dyan sa pedestrian gate? Rizal? Tower. XRP next, pa XRP daw po. Advance masyado yung info ah. Alas 6 na, kalahating oras halos. Saan ba yan galing, tawag? Sir, sir.
Ito, tingnan nyo mga kanter. Yung ating sitaw at ampalaya. Pangatlo na rin to. Ang dami ng bunga mga kanter. Oh, come on. Malaki na oh. Mayroon na malaki, di ba? May booster tayo. May ano pa yan. Halo-halo to mga kanter. Tatlo to. Ampalaya with pipino. Yan, malaki pa. Oh. Pipino at yung ano natin, sitaw. Yun, nabulok na. Nadali na naman ng insekto mga kanter. <clears throat> Yung mahirap kalaban, insekto. Yan, ha. Kita nyo yan, hunter. Yung ating pipino. Oh, come on. Malaki na tayong pipino mga kanter. Alagang booster 76. Yan. Kita naman ninyo. Yan pa.
Kalabasa na lang.
Sa oras, sir. 76 na dyan, sir.
Sana tutuloy na siya.
Pa 76 na dyan, sir.
Dahil dito yung kalabasa mga hunter, bihira din na bubunga. So, puntahan ko lang muna mga hunter yung nangka ko. Saka guyabano. Priority ko rin yun. Dahil ito, in-upload ko na rin to. Pakita niyo yung mga alaga. Alaga ko dito. Oh, bagong suwi na naman. Tapos mangga natin. Ito, bagong gawa ko rin. Tingnan niyo mga kanter. Oh, may suwi na rin, oh. Diba? Dahil presko yung kamay natin mga kanter. Bagong gawa yan. Rough road. Bullseye. Priority natin tong nangka natin. Para lalong gagaling. Tingnan nyo, nabuhusan ko na rin yan eh. 3 beses na. So, pang-apat na rin ngayon. Nangka. Para mabango dito. Tapos dito sa guyabano natin. Guyabano naman. Malalaki itong guyabano niya mga kanter. Alagayin natin to. Para mabilis natin pakinabangan siya. Dahil ang hirap ng bunga dito. Pamahal ng pamahal. Mas maganda yung alaga talaga natin. Diba?
Buhusan na natin dahil mayroon pa. Buhusan na natin sa puno. Okay. Jub. Saging to mga kanter. Parami ng parami yung tanim natin dito. Meron pa doon sa kabila. Sabi nga nila, pag maraming tanim, hindi na magugutom ang pamilya natin. Ano? Kita niyo yan, sitaw ko yan. Ha? Yan, alagang booster 76, oh, may bunga na, oh. Kita naman ninyo yan. May bunga na yan, oh. Tapos yan, mga kanter, oh. Kikita nyo ba yan? Yan, pag mag pruning ako sa mga ano, mangga man yan, nangka man yan, yan nilalagay ko.
Break, Oo.
<clears throat> Bago anuhin, tatalian.
Sabihin mo sa Alibaba na what purpose
Tapos tingnan niyo yan, sitaw natin.
formation.
Okay. So yan, tinanggalan ko ng dahon para yung taba niya pupunta sa dulo, papuntang bunga.
Na ano?
Hindi ako concentrate doon sa mga dahon ang taba, kung hindi sa kanyang bunga. Ayan. Ito may kwan na rin, oh. Pa. Gaganda siya. Gumagana na dito pa. Okay. Tuloy-tuloy na yan mga kanter.
Right, Delabor.
Ayos na. So iyan lang mga kanter. Maraming salamat at magandang umaga mga ka-farmers. Bye-bye.